Ninya labay ko ayo.
Ito apelyido yo?
Makaragon. Asa.
Pahalagahan natin ang oras, araw, minuto, segundo, dahil balang araw, magiging kwento na lang tayo sa mga mata ng mga tao. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang dating OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Sa araw nga po palang ito, dumaan nga po pala ang aking lolo. Siyempre, napadaan siya kaya tinawag ko siya, pinag-almusal ko siya. Ang ulam nga po pala niya ay century tuna. Alas 9 pa lang pala ng umaga ngayon. Hindi pa nakapagluto si misis ng ulam namin kaya sabi ko okay na muna to, century tuna. Kasi ang mga matatanda, hindi naman naghanap ng masarap na pagkain yan. Basta yung kaya lang nilang nguyain kasi nga wala na ring ngipin ang aking lolo. Kinakausap-usap ko pala siya. Sinasakyan-sakyan ko yung mga sinasabi niya. Kasi nga, pag kinalaban mo at kinontra mo siya, sigurado magwawala siya. Ganyan kasi yung mga pag-iisip ng mga matatanda. Kung sa baga bumalik sila sa pagkabata nila. Pagkatapos nga po palang kumain, ayan na nga, agad-agad ko ngang pinasok sa aming CR. Doon ko siya papaliguan at sinabi ko nga pala kay misis na magpainit siya ng mainit na tubig. Kasi alam nyo na, pag matanda, medyo mahina na sila sa lamig ng tubig. Kaya sabi ko kay misis, painit siya. Yan na nga po pala yung pinainit ni misis. Binuhos ko na nga po pala sa drum para hindi daw lamigin ang aking lolo. Habang binubuhos ko nga po pala yung mainit na tubig, ay tawa siya ng tawa at napansin ko nga pala, kamot siya ng kamot. Kaya sabi ko, paliguan talaga siya. Sa mga nagsasabi kung hindi daw ba ako nadidiri, alam nyo, siguro kayo nadidiri. Ako, kahit paliguan ko pa ang lolo ko, hindi ako nadidiri. Marami rin nagsasabi, sana magawa ko daw sa magulang ko to. Oo, yun nga yun eh. Sa lolo ko nga nagagawa ko, ano pa kaya sa aking mga magulang. Ako kasi yung taong ayaw ko mamalimos, ayaw ko manghingi ng tulong. Hanggat kaya kong diskartehan, gagawin ko lahat para sa kanila. Ito pala, sa mga nagtatanong, bakit daw ako nag-vlog? Sabihin ko po yung totoo. Palagi ko po siyang sinasama sa aking content para pag dumami yung viewers ko at sumahod ako, itutulong ko po sa kanya. Oo po, tama po kayo sa narinig niyo. Ako kasi yung lahat gagawin ko.
Lahat ng klaseng diskarte gagawin ko. Ayaw ko kasi ng manghingi ng tulong financially or kahit ano. Yan na nga po pala, sinasabon ko nga po pala yung paa niya kasi medyo marami ng sugat dahil sa kakakamot niya at kalalakad-lakad niya, lalong-lalo na pag nag-uulyanin siya. Kasi pag nag-uulyanin siya, lumalabas siya ng bahay, naglalakad siya mag-isa kahit umuulan. Kaya ayan, nasusugat-sugat siya, nakakagat-kagat ng lamok. Siyempre, pag nakagat ng lamok, alam nyo na, pag medyo maedad na, kamot dito, kamot doon. Yan na nga po pala, nilagyan ko nga pala ng shampoo yung buhok niya. Tinanong ko siya kung nilalamig siya pero sabi niya hindi daw. Kaya binilis-bilisan ko yung pampapaligo sa kanya. Kasi alam ko, pag maedad na, medyo mahina na sa lamig. Sinabon ko nga rin pala ang kanyang kilikili at binaba ko nga rin pala ang kanyang short para masabunan lahat. Kaya ako rin pala siya binibidyuhan kasi sa totoo lang, alam ko, pagbalik ko ulit galing abroad, alam ko sa sarili ko, hindi ko na siya maabutan. Kasi palagi niyang sinasabi, pagod na daw siya. Ayaw niya na daw sumakit ang ulo ng mga anak niya at lalong-lalo na daw yung asawa niya. Kaya gusto niya na daw magpahinga. Minsan, nakakausap ko siya ng matino. Minsan, hindi ko siya makausap kasi palaging nasa isip niya, papatayin siya. Pero pag may oras na nakakausap ko siya ng matino, alam niya rin yung mga nangyayari sa kanya. Bakit? Kasi palagi niyang sinasabi sa akin, gusto niya na daw magpahinga kasi para hindi na daw sumakit ulo ng mga anak niya at mga asawa niya. Pero ang asawa niya naman, ang aking lola, inalagaan siya. Naintindihan ko naman yung aking lola. Siyempre, kayo ba naman, umaga hanggat gabi, pukpok dito, ingay doon. Siyempre, napapagod din yung matanda, lalong-lalo na maedad na rin ang aking lola. Kaya naintindihan ko rin yung sitwasyon niya. Kaya sabi ko, habang nandito ako, tutulungan kita mag-alaga sa kanya. Pero ang sabi niya, okay lang daw. Pero kahit sinabi niyang okay lang, tumutulong pa rin ako sa pag-aalaga sa aming lolo. Sabi ko kasi sa kanya, hayaan niyo muna ako na mag-video at tulungan siya kasi pag bumalik na ako, alam ko at palagi niya sinasabi na darating ang panahon, magpapahinga na daw ang aking lolo. Kaya sinusulit ko yung mga panahon na makita, mahawakan, mapaliguan, at makasama siya. Ito lang kasi yung alam kong maipapabaon sa kanya, yung mga alaala at makabawi man lang sa mga nagawa niya sa amin nung kasagsagan pa ng kahirapan. Kasi sa totoo lang, Itong lolo ko na to, napaka-stricto nito. Napakasungit, lalong-lalo na sa mga palay niya. Ayaw na ayaw niya yung binibenta nito. Pagkatapos nga palang paliguhan, ayan na nga yung aking lolo. Malakas pa siya. Nakakapaglakad na siya. Pero nag-uulyanin lang talaga siya. Minsan nga yung bahay nila, pinapalo-palo niya. Kaya yung mga dingding ng bahay niya ay warak-warak na. Yan na nga po pala. Pinunasan ko nga pala siya at minasage ng Efficascent kasi alam ko pag matanda, konting paligo lang, lamig na lamig na. Kaya minasage ko siya ng Efficascent oil para mag-init yung katawan niya. At pagkatapos ko nga pala siyang i-massage, sinabi ko nga pala kay Mrs., magpainit pala siya ng tubig ulit. Kasi nga paggagatasin ko ang aking lolo kasi alam ko nilalamig siya. At syempre, yan nga po pala yung kanin niya. Kaso sabi niya, kanina gutom siya. Pagkatapos, busog siya. Kaya nasayang lang yung pagkain. Pero okay lang kasi naiintindihan ko naman. Akala niya siguro hindi pa siya kumain. Pero kanina, pinakain ko na siya. Nakaubos na siya ng 20 na kutsara. At yan na nga, binihisan ko ulit siya. Binigyan ko ulit siya ng magandang jacket. At syempre, tawa na siya ng tawa. Bakit daw may jacket na naman? Sabi ko, okay lang yan kasi nilalamig. Sabi niya, oo, nilalamig daw siya. Mahina na daw siya sa tubig. Lalong-lalo na nagkakaedad na daw siya. Ayan na nga, mayroon siyang sombrero sa taas. Gusto niya daw yan para hindi siya lamigin. At sinabi ko nga rin pala sa kanya na huwag siyang gala ng gala, lalong-lalo na paghating gabi. Kasi baka malaglag siya sa bangin at may mangyari sa kanya. Ayan na nga, pumalakpak siya sa saya niya. At pagkatapos nga pala, nakita ko si Mrs., nilalagyan niya na ng medyo malamig-malamig na tubig yung pinatimpla kong gatas. Sabi ko, tikman niya kasi gusto ng lolo yung matamis. Gusto niya kasi lagi yung matamis. Alam niyo, binibigay ko na lang yung gusto niya. Kasi alam ko, yun ang kahilingan niya. Gusto niya matamis, kaya binibigay ko. Kasi sa mga nagsasabi, bakit ko daw siya pinapainom na matamis? Alam niyo, maikli lang ang buhay, kaya binibigay ko na lang kung anong kagustuhan niya. Kapag sinabi niyang gusto niyang matamis, binibigay ko. Kasi alam ko, yun ang gusto niya. At syempre, dahil nandito ka sa aking video, maraming maraming salamat. Paki-follow and share na din.